Ito yung mata, no, ng ating gagamboy. Ayan. Medyo ano na siya. Ayan. Tulog ngayon yan eh. Yun yung gagamba natin. Natutulog. So nakuha natin yung mata niya, no. Tingnan natin kanyang mata. Ayan. Tulog ngayon yan. Wait lang. Ayan. Yun yung mata niya. Ayan, mata niya. So mabalahibo, ano, yung kanyang fur. Tulog ngayon yung ating gagamboy. Si Gagamboy ay tulog. So, ito yung kanyang mata.